Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang nagkakaproblema ulit nga daw po ang Talk and Text kay Mikey Williams. At ang balitang papayagan pa rin nga daw ng PBA si Justin Brownlee na maglaro sa Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang nagkakaproblema ulit nga daw po ang Talk and Text kay Mikey Williams. Maliban nga sa ating national team na Gilas Pilipinas, ay nagkaproblema rin naman nga ang mismong kupunan ng Talk and Text sa kanilang point guard na si Mikey Williams. Matapos humingi rin ito ng napakalaking halaga sa kanilang magiging bagong kontrata. As of now nga, ay nananatili pa rin naman ito sa US at hindi pa sumasama sa kanilang mga ginagawang team practice. Kaya nakapagdesisyon nga ang kanilang kupunan na hindi ito isali sa kanilang isinumiting lineup para sa darating na 2023 PBA Commissioners dahil sa problema nila sa kanilang kontrata. Kaya dahil nga dyan ay pansamantalang ang out at hindi makakapaglaro dito si Mikey Williams. Ayon pa nga sa PBA chairman, ayaw pa rin nga daw po ni Mikey Williams na bumalik sa Pinas. Kaya wala na nga sila ditong magagawa pa. Para nga sa inyong kaalaman, gusto nga ni Mikey Williams na makakuha ng mas malaking kontrata na ayaw rin ibigay ng Talk and Text. Kaya dahil nga dyan ay hindi nga sila nagkakasundo na siyang rason ng inaasahang pagkawala nito sa kanilang lineup para sa darating na PBA Commissioner Cup na magsisimula na sa November 5. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang papayagan pa rin naman daw ng PBA si Justin Brownlee na maglaro sa Barangay Ginebra. Sinabi na nga ni Al Francis Chua na nagsabi na hindi daw po mag-aapila pa ang Ginebra kay Brownlee at hihintayin na lamang nga nito ang magiging desisyon sa kanilang import. Sa katunayan, kasalukuyan na ngang naghahanap ngayon ng Ginebra ng bagong import na kanilang gagamitin para sa darating na PBA Commissioner Cup. Bale, aalamin lamang nga daw po nila ang ibibigay na parusa kay Brownlee sa mga susunod na araw. Ngunit kahit nga ganon, ay hihintayin pa rin nga daw po nila ang pagbabalik ni Justin Brownlee sa kanilang kupunan since hindi rin naman nga ganon kahigpit ang PBA pagdating sa paggamit ng pinagbabawal na gamot sa medisina.
Ayon pa nga sa ibinulgar ni PBA Commissioner Willie Marcial, hindi pa rin nga tuluyang ban si Brownlee sa PBA, gayong hinihintay pa rin nga nila ang desisyon ng ITA. Pero para sa PBA, inaasahan na nga na sususpendin lamang nga nila si Justin Brownlee ng ilang games since hindi rin naman nga sila masyadong istrikto pagdating sa pagkuha ng substance sa katawan nito. Kaya posible nga na makakapaglaro pa rin naman ito sa PBA sa mga susunod na buwan.